Siguro kayong pumatay sa tatay ko, no? Mga traidor!
Masyado kang madada.
Eh ano, papatayin niyo rin ako? Sige, patayin ninyo! Kala niyo ba natatakot ako sa inyo?
Ba, matapang ha?
Huwag na natin patagalin to.
Kulang kayo mga pare ko. Susubukan natin ang tapang ng batang ito.
Bibilangan kita ng tatlo. Pag hindi ka tumakbo, tapos ka na. Pag nakasuot ka naman sa tubuhan, baka sakali makachamba ka.
Isa! Dalawa! Tatlo! Ah! Tingin ko si Arguello na naman may pakana nito eh. Kasi ito si Helen eh.
Bakit? Ano na naman kasalanan ko?
Porma ng porma sa yung hayop na yun eh. Di mo pa baste din.
Huwag kayong basta magbibintang. Dahil wala tayong katibayan.
Maaring tama si Noni, Inay. Alam niyo ba kung anong nararamdaman ko? Inuunti-unti tayo. Una si Itay. Siguro susunod, si Noni, si Helen, kayo! Uubusin tayong lahat! Hindi sila titigil hanggat di nila nagagawa ang gusto nila mangyari.
Wala kayang kinalaman ng mga yan doon sa mga nag-uudyok sa iyong kumandidato ka dito?
Oo nga no. Di ba si Mang Berong, dating leader ng tatay, ipinapatay?
Ang mabuti pa kaya, ipagbili na natin ang lahat ng ari-arian natin dito, pati na itong bahay. At doon na lang tayo sa Manila manirahan.
Kapag nangyari yon, ang ibig sabihin, sila ang nasunod.
Eh ano pa ang gagawin natin?
Ano bang kasalanan ko sa inyo? Alam ko kayang-kaya niyo ako. Tignan ko lang kung kaya niyo itong gawin kay Kuya Romano.
Siya nga ang dahilan kaya ka nandito ngayon eh. Di tawagin mo. Para sumunod na kayo pareho sa tatay mo.
Siguro kayong pumatay sa tatay ko, no? Mga traidor!
Masyado kang madada.
Eh ano, papatayin niyo rin ako? Sige, patayin ninyo! Kala niyo ba natatakot ako sa inyo?
Ba, matapang ha?
Huwag na natin patagalin to.
Kulang kayo mga pare ko. Susubukan natin ang tapang ng batang ito.
Bibilangan kita ng tatlo. Pag hindi ka tumakbo, tapos ka na. Pag nakasuot ka naman sa tubuhan, baka sakali makachamba ka.
Isa! Dalawa! Tatlo! Ah! Tatlo!
Saan ka pupunta?
Talaga! Sige! Takbo! Sige! Hoy, gago! Saan pupunta? Akala mo hindi ka namin abutan, ha?
Hindi na natakot, pare.
Sige! Tumakbo ka!
Takbo! Takbo mo pa!